Man sa balay. Napa, napapakiton ta mo. Hmm? Napa. Oh. Ang lamisa. Hello, good morning mga kamels. So, <laughs> hi baby.
Hi! Naskola ko.
Uh, ready na mi mo adto sa school mga kamels.
Na, nabaw na ko basa.
Wow, very good. <laughs> Pila-pila. So, naara ko ron.
Di, ato na sa school.
Okay. So, naara ko ron sa, sa balay mga kamels. Kay uh, Wednesday karon ako'y maghatod ni Gabriel. So, ready na ang mga bulingon na sa likod. <laughs> So, ako sa ihatod si Gabriel mga kamels silang eskwelahan. So, ready na siya. Uy! Okay, ready na ang attire ni Gabriel.
Eh.
Ano, bi?
Nara, nindot.
Time sagot, uy. Tara, tara, dali. Anak to, ato, tunahan ka.
Tara.
Ano sa ba? Tanaw sila.
Bye-bye!
Mm, nara. So, wala pa siya kuan, wala pa siya uniform kay uh, nagwaiting pa sila sa kanang ibutang daw diri sa sana pads or buds ba. <laughs> So, ready na mong Gabriel. Uy. <laughs> Oh, spider. Ako ra dala bi kay bugat bi. Ako dala, ako lang dala.
Ano, oh?
Psst, ako lang lagi dala kay grabe ka bugat sa.
Oh, big na ko.
Awa wa na nagkayagaw na akong video.
Five man ko, man naman nga, big na, oh. Oh, na.
Nako. Mary bi kay bugat kayo na. Bugat kayo na.
Five na sa di ako sa five.
Mm, bugat lagi, grabe kadaghan libro nila mga kamels.
Yeah. Ah.
Ay, gilabay ra.
Ah, kalulong kuya.
So, klase nila ah, twelve to two P M. Exam nila ron mga kamels. Then after sa exam kay tutor pa ni siya kay dili makaya sa akong power ako'y magtudlo ani.
Bye-bye.
Mm, tara oy, off sa na tong electric fan.
Yeah.
Dili makaya sa akong power kung ako pa'y matudlo ani kay kuan, supak.
Ah!
Tara na, let's go. Man.
What is this? Eh.
Okay, banin ninyo mga kamels. So dool ra kayo ilahang kuan kanang ah uh, na eskwelahan. Tara, banin ninyo. Paingon nami sa school.
Hello.
<laughs> So mao ni ang kinabuhing nanay mga kamels ha. No retreat, no surrender. Kakayanon hangtod sa hangtod ang pag-atiman.
Pwede bag?
What?
Pwede bag sa school.
Yeah, pwede bag sa school. Bugat kayo.
Big man ako bag.
Bugat kayo imong bag daghang ka libro.
Ah!
<sighs> So naglakaw na sad mi mga kamels kay di ko kamao mo motor. Mm, nara mong gwapo ha. Mm.
Hey.
<laughs> So paingon mi mga kamels human ani kay manglaba ko.
Uy.
Manglaba, manglimpyo.
Then exam nila ni Gabriel, taman ra sila alas dos. Ay dili day. After pa day sa exam nila kay mag-tutor pa day siya. Hmm. Ara. Dali. Ami super kainit. So dili ra man kaayo layo ilahang kuan eskwelahan. Duol ra. Hmm. So maglakaw sa mi paingon sa school. Way ka baby?
Wala.
Mm, okay. Abot ako sa balay mga kamels. Grabe kainit. Ni kuan sa ko nagpa-electric fan sa ko kay init kayo. O kuan ah, tubig nga bugnaw. Ice. Then kuan after ani mga kamels, mao pa jud pag-abot ako manglaba sa mga bulingon. So naa diri sa gawas ha. Ang mga bulingon no, oh. Nara nagkatag. <laughs> Basta adlaw nga Miyerkules, daghan kay bulingon. Awa pakita na ko ninyo ha. Mm. Diba? Mm. Ukay-ukay mo diha. So, human ani. Relax ako kadiwat. Kay init. Grabe kainit sa gawas jud naman. Mm. So, ready na ang sabon. Mm. Mm-hmm. <laughs> Basta kinabuhing nanay, no? Ah, mag-atiman sa balay. Napa, napa, pakiton ta mo. Hmm? Napa. Oh. Ang lamisa. Mm. Na, katag. <laughs> Kinaanan, kinaan naman na. Oh. Oh, di ba? Among gwapong Gabriel. Sayo kayo nag Jollibee. Kay di mo kaon sa kuan, sudan. Anong blurred man ta diri no? Hmm, kuan. Ah, against the light. Hmm. So ako ra diri sa mga kamels. Unsay buhaton, maglimpyo. Kapoy biya uy. Hmm. So, imbis nindot kayo ikatulog, di ko pwede matulog kay daghan kay bulingon. Na daghan kay hugason. Na dito sa kusina daghan kay hugason. So kanang daghan sa kay limpyuhon sa taas, nako, ambot lang. Hmm. Kamo diha mga inahan, kumusta man mo dinha? Okay ra ba mo? Hmm. So Una ta mo kuan, ah, manglaba, manglimpyo. So magpahid sa tas tungnaw. <laughs> Magpahid sa tao kanang sun suns protection ug manglotion ta sa atong mga kamot. <laughs> Bitaw oy. Thanks for watching, mga kamels. Ang Ginoo magapanalangin kanato kanunay ug maga protection asa man ta moadto. To God be the glory. Thank you for watching, mga kamels. Bye-bye.